Alis kami! Huwag ka tatakbo!
Sandali lang, boss. Ano ba atraso ko sa inyo?
Ah, sir? May tawag ho kayo. Arsenio Kayanan daw ho. Nasa direct line.
I'll take it. Hello?
Hello? Mr. Buwan, si Boy ho ito.
Boy, mabuti tumawag ka. Ano ba itong pumasok sa ulo mo? At nang hold up ka na eh, pumatay ka pa ng bumbero. Pati yung driver eh, nag-aagaw buhay.
Eh, kaya nga ho ako tumawag sa inyo eh. Dahil ho yung bumbero na pagkamalan ko yung pulis. Eh, yun naman hong driver.
Hindi pulis, hindi tama yung ginawa mo. Uminit ka lang ngayon eh. Idinidin mo yung sarili mo.
Eh, ano ho kaya ang dapat kong gawin?
Aba, hindi sumuko ka. Tutulungan kita. Pag pinatagal mo pa yan, baka mahirapan ako matulungan ka. Hello, boy? Hello? Boy, nakikinig ka ba? Hello?
Oho.
O ano? Susuko ka na ba?
Hindi pa ho ako pwedeng sumuko eh. May gagawin pa ho ako.
Hello? Hello?
Anong oras nagkakaroon ng relyebo mga gwardya?
Mga alas 3. Pero eksaktong alas 12, umaalis ang dalawang gwardiya sa labas para kumain. Kaya ang nangyayari, yung isang gwardiya sa loob, lumalabas para okupahin ang posisyon ng dalawang gwardiya sa labas.
Ano mga kargada nila?
Yung dalawang gwardiya sa loob, may isang mahaba, disabog, at isang 38. Ganon din yung nasa labas na dalawang gwardiya.
Magandang tiyempo siguro yung alas 12. Oh, eksakto alas 11, magkita-kita tayo sa may palengke para hindi tayo mahalata. Pero siguraduhin nyo lang, kumpleto kayo sa gamit. Dali mo yung mahaba mo, Nardo. Buddy.
Nakahanda na, boy.
O Joey, mukhang hindi ka nakikinig ah.
Ha? Nakikinig ako, boy.
Wala pa ba si Joey?
Boy, wala pa eh.
Boy, alas 12 na.
Nardo, lakad na kayo, Abel.
Tara.
Buddy. Sige.
Walang ka na! Walang ka na, mama.
Nardo! Set up! Dali! Balik!
Sabihin mo sa kanila, Tarita, para makilala nila ako, ang palatandaan ko, may tali akong pulang panyo sa kaliwang hita. Ngayon, para makilala ko sila, maglabas silang dilaw ng panyo sa bintana ng kotse. At kapag nakita nila ako, kumaway sila. O sige, maghihintay ako.
Sino yan?
Si Waldo.
Hindi si Waldo yan!
Ba't dala niya tong imahin?
Dalhin dito yan. Sige, buksan mo yan.
Hindi ito ang imahin. Sino ba yan?
Nilapitan na lamang ho ako ng lalaki. Sabi ho sa akin, meron daw ho siyang blind date. Makikilala na lang daw siya. Sa panyong nakatali na ito sa hita ko. Ay, binigay niya nga sa akin yung bag na yun eh. Sabi niya, titignan lang daw niya kung bakit yung blind date niya. Tutukutin lang pala niya ako. Wala naman akong kasalanan ah.
Waldo?
Ito ba si Waldo?
Oo.
Niloloko mo yata kami.
Hindi. Hindi ko kayo niloloko. Sinisiguro ko lang kung saan kayo naroroon. At gusto kong magkaharap tayo.
Yung paninda ko.
Tumigil ka na! Tama na yan. Pauwi na yan. Dali na yan. Sige.
Sa labas! Labas na!
Sige na, Bachi na.
Eh, paano sigarilyo ko?
Sige na, umalis ka na!
Oo.
Nawala ng katahimikan ang buhay ko. Nang dahil sa imaheng yan. Naging para akong hayop na may lapat may takot. Gusto kong malaman kung anong kahalagahan ng imaheng yan para ako, kayo, si David, pagtangka ang patayin.
Hindi ang imaheng yan ang mahalaga. Kung hindi ang nasa loob nun.
Walang laman ang imahen, Mr. Solis.
Hindi ako pwedeng lokohin ni David. At hindi niya ako kayang hudasin.
Mas lalong hindi ako pwedeng hudasin ni David at ilagay sa peligro ang buhay ko.
Para ako maniwala, ay dalhin mo rito ang imahin.
Sir, mabuti pa sasamahan na namin siya. Delikado ang buhay niya. Nasabit lang siya sa problema nating to. Kawawa naman kapag may nangyari pa sa kanya. Center calling guard, come in guard.